Oh, yung mga quality, oh. Nakuha sa atin ni Boss Ronnie, oh. Market, mahirapan ka ba kuha ng sir call me? Sir.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik na tayo dito sa ating munting aviary. Munti talaga dahil konti na lang. No? And bago tayo magsimula, nais ko lang i-shoutout si Sir Ray, no, na kumuha sa atin ng apat na aswang. No, aswang o pula mata <laughs> mga paps.
Yan boss, oh, mga palo, mga quality.
No, ayan, nakikita nyo sa screen yung video na yan. No, so shoutout kay Sir Ray.
Baka trip ko, boss.
No, at kung gusto mo, no, kumuha ng aswang at mga project aswang, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so alam ko na excited ka na kung ano nga ba yung mga pang budget meal, no, at pwede pang utangin dahil tama ka nang nababasa, no, sa title, sa thumbnail mga paps, no, pwede ang umutang, no, at budget pa mga paps, no. So yala, let's go. No, so ito isisingit ko lang, ito yung isa sa bago nating collection, The GOAT or Greatest of All Time. Wala na tayong pagdedebatihan dyan. Michael Jordan kasama ang signature at yung authenticity, no, certificate of authenticity o yung code niya mga paps, no. Yung papel nasa akin mga paps, no. So kung interested kayo, pwedeng bilhin or pwedeng swap, no? Pandagdag nyo sa man cave nyo mga paps. Jordan yan, <laughs> Michael Jordan. Wala na, ito na yung pinakamataas sa lahat, no? So ngayon, mga Project Dun Fallow, dito tayo para mas maliwanag. No, mga Project Dun Fallow, mga par blue, no, tsaka isang blue at isang violet, no, na Project Dun Fallow. Anak sila ng back-to-back is split Dun Fallow. Ito, sobrang mura na lang nito. Unlike dati, ngayon sobrang bagsak presyo na lang. No, sa kunin nyo na, mas marami, mas makakamura kayo. Alright? No, tapos ito mga Project Red Factor, no, yung iba dito ay opaline pa, tulad nitong pastel green, avocado, ayan yung nasa perch, saka isang blue. Yan, mga opaline yan mga paps. Alright, no? So yan ay RF, no, presyong pamigay, no? Ang linyada nito sa akin din mga paps, no? Yung kung napapanood dati, yung mga red factor na kulay violet, no? Dalawa kasi yan. Red factor na green, tsaka red factor na violet, no? Halos marami tayong violet nun. Sobrang ganda nun mga paps. Tapos pula pa mata. Ito yung linyada natin nun. No, so ito naman, Lutino Opa. Yan, papano, ito nasa screen. Ito yun mga paps, oh. So, Lutino Project Opa.
Alright, na may inakay, isa, dalawa. No, yun. Kunin nyo na to mga paps, no? Tapos, kumalat-alat ka, no? This is the best time na magpa-itlog, magpa-inakay dahil nga taglamig na mga paps. No? So, jackpot kayo dito. Alright, no? So, kunin nyo na to. Sobrang pamigay presyo na. No? Tapos, dito, <coughs> ayan o, mga opa, oh. Opa Pale, Project Opa Pale Fallow mga paps, no? Dalawang parent, no? Kasama yung dalawang inakay. Actually, isa lang inakay na nandyan, pero nandito yung inakay sa loob nagtatago. Tingnan natin. Ayun, no? Nagtatago siya, mahiyain. <laughs> Yan, isa, dalawa, ayun yung lumilipad-lipad, ayun yung anak nila, no? Tapos yung parents nasa baba. No, yun, no? Mga opa, yan, split tail fallow, presyong pamigay. No, tapos ito naman, <coughs> ito malupit, Opa Lutino Project ang pinapares natin, ang inaano natin dito, pero nagbuga ng pastel, albino, fisher, tsaka isang green mga paps, no? So sobrang mahiwaga talaga yung ibon kasi nga, person lang naman yung lalaki rito, tsaka fisher yung babae. Pero kakaiba yung binuga. No? Ibig sabihin may mas karga pa pala sila, no? Na hindi sa atin na de-declare mga paps, no? So yan, no? Mga paps, huwag kayong mabigla, no? For example, sa inyo, may dineclare na ganito lang, tapos nagbuga pa pala ng iba. Eh di mas maganda. Ayun yun mga paps. Eh di mas maganda, mas blessing pa pala yun, no? Kasi yung ibon mga paps, for example, sasabihin ko sa inyo ng ganito. For example, possible lang yung inaano ko sa inyo, no? Benta ko sa inyo possible. Eh yung anak nagbuga ng opa, eh di mas maganda, di ba? Nagbuga pa ng opa. <laughs> Ibig sabihin, ganun kaiwaga yung ibon. No? Ibig sabihin, mas maganda nga yung mga paps. Eh. Kunyari, i-declare lang ng ganito, pero pag nagbuga or nag-anak, nagbuga, ibig sabihin nag-anak, mas maganda pa, eh di mas malupit pala yung seller na yon o yung breeder na yon. No, nabentahan kayo ng mas malupit pa pala ng karga. Hindi niya lang sinasabi. No, hindi niya lang dinedeclare, no? Alam mo naman, iwas tayo sa issue. <laughs> Tapos ito, yung tatlong aswang na sinasabi ko. Dalawang par blue o papel, tsaka isang blue. Yung puti na yan, blue yan mga paps eh. Yan oh. Ang parents niyan, imagine mo ha, ang parents niyan, ito, non-visual. Non-visual yung parents nito na may dalawang inakay ngayon. Alright, kaya panoorin nyo.
Di ba? Ganun talaga kaiwaga yung ibon mga paps. Imagine mo, dalawang itim yung mata, yung parents, pero nagbuga ng tatlong pulang mata. Ganun kalupit. O, di ba? Sabi ko sa inyo, ganun kaiwaga yung ibon. No? <laughs> Kaya huwag kayo mainip. Darating at darating yung gusto nyong ibon sa tamang panahon. Ang gawin lang natin, alagaan lang natin. Tsaka palipas oras, ganun. No? Kape-kape. Ayun nga, may kape nga, oh. Kita niyo yung tasa. No? Diyan ako nakaupo minsan. Tapos nakatitig ako dito <laughs> sa aviary. Alright? <coughs> Tapos ito, Project Red Factor. Ayan. 5 yan. Ayan oh, 5 oh. Tatlong inakay, going 3 months. Tapos dalawang parent. Alright? Ayan, kunin nyo na. Kung maalat-alat kayo, no? Magpaanak, magpaitlog. Ito, kunin nyo na. Oh. Wala na kayong hanapin pa. Sure na yan. 101%. Kasama na yung tatlong anak. No? Isang buhatan na lang. Ang project dito ay Red Factor. No? Ito, tsaka yan, magkakalinyada yan, yung RF dyan. Alright, ano pa bang meron tayo dito? May itlog eh, may inakay, no? So, hindi natin pwede isorbohin. Baka patayin yung mga inakay, kawawa naman. Yung iba kasi masiselan. No? So, kung ano yung napanood nyo sa screen, yun lang. Tapos screenshot nyo na lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462, mga paps. Dalian nyo na, no? Presyong pamigay na to, compare talaga sa last year, no 2021, 2022, grabe presyo nun. Pero ngayon wala, pamigay na. No, parang na lang bumibili ng candy. No, so, ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwede kayo umutang, especially ang repeat buyer. Kung bago ka lang naman, pwede rin naman. Pag-usapan na lang natin kung paano yung mode of payment. No? So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless you guys. Yan mga paps, so ganito kaganda yung nakuha sa atin ni Boss Romy, oh. Di ba? Blue tsaka green na Project Red Factor, may kapatid na Visual Red Factor. Kaya dalian nyo na. No, nagkakabusan na. Project Dun Fallow, ayun oh. Kahit sa market, mahirap ka makakuha ng ganito. Sa palengke, sa pet shop, o kaya sa Bocaue. Tapos may karga pa. Ayun oh, mga quality oh. So, muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Romy, no, sa pagkuha sa atin ng back-to-back Project Red Factor. God bless po. At kung gusto mo mga paps makakuha ng ganitong ka-quality sa murang halaga, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So yun lang, God bless.